Hello guys! Ngayong araw na to, nag-attend ako ng GHP training namin. Required ito sa mga nag-work sa mga food area like restaurant at sa mga nagtitinda ng mga food. Like sa amin, nagtitinda kami ng coffee, nuts, chocolates. Pagkatapos ng lecture namin, yun, nag-lunch na kami. Ito nga pala yung mga kasama ko ng training. So habang nagpe-prepare sila ng food namin, nagpi-picture muna ako at nagvi-video dito sa restaurant nila. Napakaganda ng restaurant na to kasi may mga fish sila, ganyan. Tapos, para siyang Chinese concept.
Ayan.
Ayan, ito na yung food namin. Ang sarap! Gusto ko nang kumain kasi ito yung first kain ko talaga for this day. Yan, ubos na ubos guys. Tapos may dessert pa silang ice cream. Oh my God, busog na busog talaga. So pagkatapos kong kumain, nag-video pa ako ng mga fish. Ito yung aquarium nila. Dami nila guys. Tapos ito may Buddha pa.
At
Dito sa baba guys, may Christmas tree silang malaki. Dito nga pala kami sa City Max nag-conduct ng aming training. Hotel pala ito guys. Ayan, tinuloy na namin yung training namin guys. Ang dami ko talagang natutunan dito about food hygiene. After pala nito guys, may exam pa kami. Then pag makapasa ka guys, meron kang certificate. And yun yung bibigay mo sa municipality kapag dumalaw sila sa shop mo. So pagkatapos ng training, naglakad na lang ako kasi malapit naman dito yung house namin. Binidyo ko nga pala itong mga bulaklak dito sa daan. Yan guys, lakad lang tayo. Then dumaan ako doon sa city center para bumili ng mga gifts para sa Christmas party namin. Yun lang guys. Salamat sa panonood. Bye!